Probability, kaya siya mahirap kasi kailangan mag-isip. Now, sa probability, um, kailangan na-visualize nyo sa ulo nyo yung nangyayari doon sa word problem. Pero may mga techniques na pwede nyong aralin at pwede nyong matutunan para makita nyo yung pattern kung paano ang pag-solve ng mga probability problems. At unahin, na, unahin natin yung uh, definition of probability. Probability is a branch of mathematics that describes chance outcomes. So, uh, kinukuha natin yung uh, possible na pwedeng mangyari or nagpipredict tayo ng outcome based doon sa sample space. Now, ano ba yung sample space? Ang sample space, mahalaga yan sa probability or sa pag-solve ng probability. Kasi kung alam nyo yung sample space at na-visualize nyo yung sample space, mas madaling makapag-solve ng probability. Ang sample space by definition is all possible outcomes in an experiment. At sa statistics, ang experiment, hindi yan yung regular na experiment na ginaga- ginagawa natin sa, sa uh, survey or sa pag-experiment ng dalawang bagay using scientific method. In probability, ang experiment, yan yung mga um, uh, problems na kailangan nating uh, isolve sa probability. For example, uh, flipping a coin. Flipping a coin is an example of an experiment sa, sa probability. Tapos, uh, sa probability kung uh, paano makuha or ano ang probability makakuha ka ng isang king of hearts kapag ka pumili ka, nag-pick ka ng cards sa isang standard deck of cards. So yung uh, yung experiment na yon, yung pagkuha mo ng uh, card doon sa sa baraha. So ito ang mga examples ng sample space para mas ma-visualize nyo kung ano yung sample space. So first example is, yun nga, tulad ng sinabi ko, rolling a die. So rolling a die is an example of an experiment in statistics. Tapos ang sample space niya or list ng lahat ng possible outcomes when you roll a die is one, two, three, four, five, six. Kasi cube yun, tapos may mga six dots, di ba? So ang sample space mo, since na-visualize mo sa isip mo yung isang die, ang isang die merong anim na numbers. So ang sample space mo is one, two, three, four, five, and six. So meron kang anim na sample space doon sa isang experiment na yan. Sa experiment mo naman na tossing a coin twice. So hindi isang beses pero dalawang beses. So ang mga possible outcomes mo doon or sample space mo doon, eh pwede kang makakuha ng combination na dalawang uh, ulo, dalawang uh, kalabaw, hayop, or combination ng dalawa. So meron kang two tails or two heads, tapos isang tail, isang head, at isang uh, head, isang tail. So meron kang apat na sample space sa experiment ng tossing a coin ng dalawang beses. Tapos kung ang experiment mo naman is tossing a coin once, so yung sample space mo is just tails and heads. So one and two. So yun yung uh, sinasabi kong kailangan na visualize nyo yung experiment para maintindihan nyo yung sample space. Yung third example ko naman is drawing um, drawing from a standard deck of cards. So uh, lahat naman kayo nakakita na ng baraha.
At sa isang baraha, meron tayong apat na suits, uh, spades, uh, spade, club, or hearts, and diamond. Tapos, meron tayong tatlong, uh, labintatlong uh, ano doon, uh, types eh, or suit na tinatawag. Meron king, queen, et cetera. So, all in all, meron tayong uh, fifty-two na cards. So, thirteen times four is fifty-two. So, ito yung sample space mo. Yung bawat isang card doon sa standard deck of cards, yun yung sample space mo. So, kailangan na-visualize nyo yung mga experiment na yan sa ulo nyo para pagka meron kayong probability question involving these experiments, na alam nyo na kung paano isolve yun kasi alam nyo yung sample space. Now, since mahalaga ang pagkuha ng sample space, uh, minsan mahirap ma-visualize yung sample space sa ulo. Para yung uh, uh, minsan pag nag-aral uh, tayo ng uh, multiplication, kailangan meron tayong times table. Kapag na-visualize natin yung times table, mas makikita natin yung kung paano sagutin yung two times five, eight times six, seven times two. So, it's the same thing in uh, probability. Kung hindi nyo na-visualize yung uh, sample space, Uh, meron tayong paraan para ma-visualize yun. Gagawa, gagamit tayo ng tree diagram. Yung tree diagram is a visual representation of a sample space in an experiment. So, uh, magbibigay tayo ng uh, example ng paggawa ng uh, tree diagram. So, medyo uh, tricky to kasi um, walang uh, pattern, walang iisang pattern sa paggawa ng uh, tree diagram. Pero kung ma-visualize nyo kung ano nangyayari doon sa experiment, mas madaling mag-visualize at maggawa ng tree diagram para makita nyo yung sample space. Tulad nito, experiment ko dito is tossing a coin twice. So to toss a coin twice, dun sa example ko kanina, kung hindi nyo na-visualize kung bakit T T, H T, T H, and uh, H T yung mga sample space ko, dahil dito yun sa uh, possible outcomes na nalista ko. So sa unang toss, ito yung coin nyo. So sa first toss, meron tayong possible na T and H or tails and heads. So yun yung first toss. Tapos mag-increment lang siya ulit. Dun sa una nyong toss dito, may possible ulit kayong tree dyan na iba-branch out nyo na tails and heads. Kasi yun uli yung uh, uh, second toss ng pag-toss ng, ng, ng coin nyo. So ito yung tree diagram. First toss, and then yung second toss. So nagba-branch out lang siya, pero ang mapapansin nyo, T H and T H pa rin yung lumalabas doon sa mga branch. So sa first toss, T H. Sa second toss, T H, and T H doon sa T at saka sa H. So pakuha, para makuha nyo yung sample space, Um, makikita nyo na at ma-visualize nyo na siya dito sa tree diagram. T and T, so two T's will be your first sample space, then T H, H T, and H H. So ang sample space nyo sa pag-toss uh, ng coin twice will be T T, T H, H T, and H H. So apat yung sample space nyo.
Now, ito naman sa susunod kong experiment. Um, ang experiment ko is rolling a die, then tossing a coin. So, meron kang die, meron kang coin. Ano yung mga possible outcomes? Lahat ng possible combination ng outcomes dun sa pag-roll mo ng die at saka pag-toss mo ng coin. So, syempre, halimbawa, meron kang die, ni-roll mo yung die, lumabas seven, um, lumabas eight, lumabas five, uh, so five, and then nag-flip ka ng coin, ang lumabas eh, heads, so meron kang five heads. So, five and eight, yun yung first combination mo. So, ang gagawin mo naman ngayon, ano ba yung lahat nun, or yung total ng combinations na pwedeng lumabas pagka nag-roll ka ng die at nag-flip ka ng coin? So, ito yon. So, una, nag-roll ako ng die, so meron akong six possible outcomes, one through six. And then, nag-flip ako ng coin. Nung nag-toss ako ng coin, alam ko may dalawang possible outcomes every time mag-toss ka ng coin. So, meron akong T H, T H, T H sa every number dun sa die para makita ko yung lahat ng possible outcomes. And then, i-organize ko siya using my tree diagram. So, yung first combination ko, one T, one H, two T's, two H, and so on. So, ito na yung possible combination ko doon sa pag-roll ng die at pag-flip ng coin. So, ang sample space ko dyan, ililista ko lang sila isa-isa. Meron akong twelve na possible outcomes. So, meron akong twelve na um, outcomes. So, yun yung um, sample space nitong experiment na to. So, again, ito yung tree diagram. Isa sa pang mga paraan kung paano mo ma-visualize yung sample space mo kapag hindi mo na siya ma-visualize uh, sa ulo mo. So, ito yung um, madaling representation ng sample space. Now, since probability yung lesson natin, um, it, maraming uri ng probability at ang isa sa mga probability, um, uh, types of probability na gagamitin natin is classical probability. Ang classical prob- probability, it refer refers when one, uh, when we know our sample space in calculating the probability of a certain experiment or a certain event. So, kaya siya tinawag na classical probability kasi sample space lang yung kailangan nyo, tapos ano ba yung tinatanong, and then divide nyo lang sa yun na yung probability. Um, ito yung uh, probability notation. So, P of A. So, ma- madalas nyo makikita yung notation na to sa mga probability problems. Pwede siyang P of A, P of B, P of C, or minsan, minsan, minsan hindi na A ang isusulat. Minsan yung mismong uh, um, event na yung ilalagay. Probability of getting uh, red or two red cards when you uh, draw uh, a, a card in the standard deck of cards. So, yun yung P of A nyo. Ito yung notation. Probability of event A. So, yan yung pagbasa niyan. So, ang probability of event A or ang classical probability, ang formula niyan is yung number of outcomes in event A all over the sample space. So, ito yung classical probability na tinatawag. So, paano natin i-apply or ano yung examples, mga examples ng classical probability? Ito yung first example ko.
Given a die, let's find the probability of getting an odd number when you roll a die once. So, meron kang isang die, tapos ni-roll mo yung die, ano daw yung probability na ang makukuha mo eh odd number lang. So, ang event A mo, kailangan mo ilista lahat ng odd numbers na lalabas doon sa uh, sample space nyo. Alam nyo naman yung sample space is one, two, three, four, five, six when you roll a die. So, kailangan alam nyo at pamilyar kayo sa die kasi kung hindi nyo alam yung die, hindi nyo masasagot yung probability. Kaya kailangan nag-iisip dito sa um, probability. So, event A mo, ang mga possible uh, outcomes sa event A is one, three, five. Kasi yan yung mga odd numbers na pwede lumabas sa isang die. So, tatlo ngayon yung, yung, yung uh, elements mo doon sa event A. Sa sample space naman, alam natin na anim siya. So, one, two, three, four, five, six. Siyempre, ilalabas lahat ng possible na outcomes doon, kailangan i-include kasi yun yung sample space. And using the probability notation, P of A is number of outcomes ng event A all over the sample space. So, ang sagot nyo is one half. So, ang probability na makakuha ka ng odd number when you roll a die is one half or fifty percent. So, yan yung classical probability na tinatawag. So, very direct. Um, dapat lang alam nyo yung uh, uh, kung ano yung die at alam nyo yung sample space. Now, example number two naman, find the probability of getting two tails when you flip a coin twice. So, ang sample space mo na kailangan hanapin eh yung uh, sample space when you flip a coin twice. So, meron tayong apat na sample space doon na pinakita ko a while ago. So, ito yung sample space nyo, apat, T H, H, T, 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 and H, H. Tapos, ang kailangan nyong hanapin is yung event A, the probability of getting two tails. So, uh, two tails or dalawang uh, um, kalabaw yung kailangan nyong hanapin. So, T T yung iyong uh, um, hinahanap ng event A. So, iisa lang naman yung possible outcome na dalawa yung uh, buntot nung, uh, nung uh, um, coin. So, classical probability, one over four. So, ang probability mo na makakuha ka ng dalawang uh, uh, tails when you flip a coin twice will be twenty-five percent or one-fourth. So, yan yung classical probability.